Hi mga bes, alam niyo ba na ang pag-aalaga ng aso ay hindi lang basta tungkulin, kundi isa ring paraan para mawala ang pagod, mapalitan ng saya ang araw-araw natin? Diba, nakaka-stress magtrabaho, mag-aral, at maging adulto. Kaya kailangan natin ng pampatanggal ng stress, at isa na diyan ang ating mga fur babies. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nakakatulong ang mga alagang aso sa ating mental at emotional na kalusugan. Magkuwentuhan tayo mga bes, tungkol sa mga alaga nating parang anak na rin natin. Una sa lahat, ang mga aso ay kilala sa pagiging tapat at mapagmahal na kasama. Hindi lang sila basta alaga, kundi bahagi na ng pamilya. Kapag pagod na pagod ka galing sa trabaho o eskwela, at pakiramdam mo nag-iisa ka, nandyan lang sila handang mag-comfort sa'yo. Yung tipong kahit anong bigat ng araw mo, pag-uwi mo, may magpapasaya sa'yo. Yung parang alam nila kung kailan ka malungkot, tapos bigla ka na lang didilaan, yayakapin, at tatabihan. Nakakawala ng pagod, di ba? Parang may built-in stress reliever ka sa bahay. At dahil tapat sila, parang may matalik na kaibigan ka na laging nandyan para sa'yo, sa hirap at ginhawa. Hindi ka nila iiwan kahit anong mangyari, hindi ka nila huhusgahan, at mamahalin ka nila kahit ano ka pa. Sa kanila, ikaw ang pinakamahalaga. Kahit na bad hair day mo, o kaya naman may problema ka sa love life, wala silang pakialam. Para sa kanila, ikaw pa rin ang best friend nila. Ang importante sa kanila, nandyan ka lang. Ang presensya mo ang nagpapasaya sa kanila. Isipin mo pag uwi mo sa bahay, pagod na pagod ka, tapos may sumalubong sa iyong buntot na wagas kung kumislot at mga matang puno ng tuwa. Parang lahat ng pagod mo biglang nawawala. Parang nawawala lahat ng pagod mo, di ba? Sila ang nagbibigay ng saya at aliw sa araw-araw. At hindi lang yan, mga bes. Ang mga aso ay hindi lang para sa individual na saya, kundi pati na rin sa buong pamilya at barkada. Alam niyo ba na napatunayan na ng siyensya na ang paghaplos sa aso ay nakakapagpababa ng blood pressure? Kaya hindi lang sila basta alaga, kundi health partner din. Kaya nakakatulong sila para ma-relax tayo at mawala ang stress. Ang simpleng paghaplos sa kanila ay parang therapy na rin. Kaya kung naghahanap kayo ng tunay na kaibigan na hindi kayo iwan at magpapasaya sa inyo, mag-alaga na kayo ng aso. Hindi kayo magsisisi, promise. Ang saya at pagmamahal na maibibigay nila ay walang katumbas. Pangalawa, alam nating lahat na mahalaga ang ehersisyo para sa ating kalusugan. Hindi lang ito nakakatulong sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating mental na kalusugan. Pero aminin natin, minsan tinatamad tayo mag-exercise, di ba? Lalo na kapag malamig ang panahon o kaya'y pagod tayo mula sa trabaho. Pero alam nyo ba na ang pagkakaroon ng aso ay isang masayang paraan para ganahan tayong maging aktibo?
Ang mga aso ay natural na energetic at mahilig maglaro. Kasi, mga bes, kailangan din nilang maglakad-lakad at maglaro araw-araw. Hindi lang sila magiging masaya kundi pati na rin kayo. Isipin nyo, imbis na nakatunganga lang kayo sa bahay at nag-i-scroll sa social media, magjo-jogging kayo sa park kasama ang fur baby nyo. Mas magiging masaya at makulay ang inyong araw. Nakaka-burn ng calories na, nakapagpa-happy hormones pa. Ang pagtakbo o paglakad kasama ang inyong aso ay isang magandang paraan para mag-release ng stress. At hindi lang jogging ha. Pwede rin kayong maglaro ng fetch, frisbee, o kahit anong pwedeng pagkaabalahan ng aso niyo. Maraming activities na pwedeng gawin kasama ang inyong alaga. Ang importante, magkasama kayo at pareho kayong nag-enjoy. Ang bonding moments na ito ay magpapatibay ng inyong relasyon. At syempre, habang naglakad-lakad kayo sa labas, siguradong makakakilala kayo ng ibang may alaga ring aso. Instant socialization na yan. Magiging mas masaya ang inyong mga lakad. Makakapag-bonding kayo ng mga kapwa niyo dog lovers at makakapag-share ng mga tips sa pag-aalaga ng aso. Marami kayong matututunan mula sa kanila. Kaya, mga bes, kung gusto niyong magkaroon ng healthy lifestyle, mag-alaga na kayo ng aso. Hindi lang kayo magiging fit, kundi magiging masaya pa kayo. Hindi lang kayo magiging fit, magiging blooming pa kayo dahil sa happiness. Ang saya ng buhay kapag may alaga kang aso. Pangatlo, stress. Wala yan kay Bes. Alam nyo ba na ang mga aso ay parang magic? Kasi ang simpleng paghaplos lang sa kanila, nababawasan na ang stress natin. Ang lambot kasi ng balahibo nila, tapos ang cute-cute pa ng mga mukha nila. Kapag stressed ka na sa trabaho, sa school, o sa kahit ano, subukan mo lang yakapin at kausapin ang aso mo. Parang magic na mawawala lahat ng worries mo. Kasi hindi ka nila huhusgahan, at lagi silang handang makinig sa mga kwento mo, kahit paulit-ulit pa yan. At alam nyo ba na may paliwanag din ito ang siyensya? Ang paghaplos kasi sa aso ay nagiging dahilan para maglabas ng oxytocin ang ating katawan. Ito yung hormone na nagpapasaya at nagpaparelax sa atin. Kaya, mga bes, kung gusto nyo magkaroon ng instant stress reliever, mag-alaga na kayo ng aso. Promise, effective ito. Pang-apat, disiplina, bes. Alam naman nating lahat na ang pag-aalaga ng aso ay may kaakibat na responsibilidad. Kailangan silang pakainin, paliguan, sanayin at bigyan ng atensyon. Pero alam nyo ba na ang mga responsibilidad na ito ay nakakatulong din sa ating mental health? Kasi ang pag-aalaga ng aso ay nagbibigay sa atin ng layunin sa buhay. Parang may goal tayo, at yun ay ang alagaan at mahalin ang ating mga fur babies. At kapag nakikita nating masaya at healthy sila, feeling natin nagtagumpay tayo bilang dog parents. Bukod dun, ang pagkakaroon ng aso ay nakakapagpahusay ng ating time management skills. Kasi kailangan nating ibalanse ang oras natin sa trabaho, school, social life, at syempre, sa pag-aalaga sa ating mga aso.
At dahil may responsibilidad tayo sa kanila, natututo tayong maging mas responsible at disiplinado. Kaya, mga bes, kung gusto nyo maging mas responsible at disiplinado, mag-alaga na kayo ng aso. Panghuli, hanap dog lover. G. At panghuli, alam nyo ba na ang pagkakaroon ng aso ay nakakatulong din sa ating social life? Hindi lang sila basta alaga, kundi nagiging tulay din sila para makakilala tayo ng mga bagong kaibigan. Kasi kapag may aso ka, mas nagiging madali sa'yo ang makipag-usap sa ibang tao, lalo na sa kapwa mo dog owners. Ang mga aso ay natural na icebreakers, at madalas nagiging simula ng masayang usapan. Isipin nyo, naglalakad kayo sa park kasama ang aso nyo, tapos may nakasalubong kayong kapwa dog lover. Madalas nagiging dahilan ito para magkapalagayan ng loob at mag-usap tungkol sa mga alaga. Siguradong mag-uusap kayo tungkol sa mga aso nyo, di ba? Minsan pa nga, nagiging daan ito para makahanap ng mga bagong kaibigan na may parehong interes. Tapos ayun, magkukwentuhan na kayo, magpapalitan ng tips sa pag-alaga ng aso, at baka maging magkaibigan pa kayo. Ang mga simpleng usapan ay pwedeng humantong sa mas malalim na pagkakaibigan. Bukod dun, pwede nyo ring isali ang aso nyo sa mga dog events, tulad ng dog walks, dog park meetups, at dog shows. Ang mga ganitong events ay perfect para makakilala ng mas maraming tao. Dito, makakakilala kayo ng mga taong may parehong hilig sa inyo, at makakapag-bond kayo dahil sa pagmamahal nyo sa mga aso. Ang mga events na ito ay nagiging venue para sa masayang bonding moments. Kaya, mga bes, kung gusto nyong magkaroon ng mas maraming kaibigan at palawakin ang inyong social circle, mag-alaga na kayo ng aso. Hindi lang kayo magkakaroon ng loyal na kaibigan, kundi mas magiging masaya pa ang inyong social life. Outro. Salamat, Bes. Kaya kung naghahanap kayo ng paraan para mawala ang pagod at mapalitan ng saya, subukan niyong mag-alaga ng aso. Hindi lang kayo magkakaroon ng bagong kaibigan, kundi magkakaroon din kayo ng mas masayang buhay. At syempre, huwag nating kalimutan na ang pag-aalaga ng aso ay hindi lang puro saya at laro. May responsibilidad din itong kasama. Kaya siguraduhin nating handa tayo bago tayo magdesisyong mag-alaga ng aso. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga inspiring na videos. See you sa next vlog, mga bes.